Mula pagkabata, taon-taon naman bumabaha dito sa amin sa Calumpit, Bulacan. Kumbaga, nakasanayan na namin ang ganitong sitwasyon. Pero habang tumatagal, habang tumatanda, napapansin ko palala ng palala. Kagaya nito, kalsada sa Bulusan. Napakahirap ng sitwasyon pero hindi naman namin magawang magreklamo kasi alam naman namin na may ginagawa ang L G U. Pero syempre, napakahirap para sa aming mga ordinaryong mamamayan, lalong-lalo na't nakikita mong ganito ang nangyayari sa mga sasakyan at lalong-lalo na dun sa mga tricycle drivers na bumabiyahe na kung hindi babiyahe ay walang kita sa pang-araw-araw. Nakakalunos isipin, pero ano nga bang magagawa natin? Napakahirap pero kailangan tiisin. Kagaya nitong truck na to, kung tutuusin, hindi na siya dapat dumadaan dito dahil sa lubak-lubak na daan, pero hindi mapigil. At pagkatapos magrereklamo ang mga taong bayan na nasisira ang kalsada, gayong sila-sila, tayo-tayo, sumusuway din naman sa pinagbabawal. Napakahirap ng kalagayan. Baha na, lubak-lubak pa ang kalsada. Ang peligro, perwisyo, abala, nariyan lagi. At ilan na nga ba ang truck at sasakyan na huminto at tumirik dito? May nalaglag pa sa daan sa gilid ng kalsada. Kung tutuusin itong lugar na to, dati itong bukirin, dating palayan na natatamnan, subalit sa ilang taon na, hindi na mapakinabangan dahil nga sa lubog na sa tubig all year round. Itong baha na to, hindi lang dito sa lugar na to, nagtaas na ng kalsada sa lagay na yan. Yung mga bakuran, lubog na lubog na ilang buwan na. Yung ibang ang barangay, kung tutuusin, all year round din, baha, hindi na umalis ang tubig sa kanila, maging sa loob ng bahay nila. Nakakalunos, nakakalungkot, nakakapanlata, napakahirap ng kalagayan pero talagang wala tayong magagawa. Iniintay pa rin natin ang aksyon mula sa provincial at D P W H na hindi rin naman natin masisisi dahil nakikita naman natin ang pagtulong nila sa atin, hindi lamang sa pagbibigay ng relief operations, kundi sa mga proyekto kagaya ng El Mercado de Calumpit, Dialysis Center, District Hospital, at kung ano-ano pang proyekto na pinangungunahan ng ating Mayor Len Faustino at ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria. Dito sa Calumpit, Bulacan, sa maliit na bayan dito po sa amin sa lalawigan ng Bulacan, napapabilis ang pag-unlad. Pero syempre may mga ganito rin pagkakataon na mapapabuntong hininga ka na lang dahil nga sa lala ng sitwasyon na once again hindi ko masisisi sa L G U dahil alam kong nagtatrabaho po sila at napakasipag po ng ating butihing mayor na si Mayor Len Faustino. Yun nga lang talagang mahirap kung, ah, hindi magsalita sa ganitong mga pagkakataon. Bagamat tayo walang sinisisi, ay talagang mapapabuntong hininga ka na lang dahil talagang Kawawa ang taong bayan, lalo na yung mga naghahanap buhay na tricycle na sa kagustuhang kumita sa pang-araw-araw ay napipilitang lumusong dito sa baha kahit na napepeligro ang kanilang buhay, napeperwisyo ang kanilang hanap buhay, madaling masira at mangalawang ang kanilang tricycle. Sa konting kita, sa konting barya-barya, kailangan nila maghanap buhay. Uh, kung tutuusin, hindi na talaga dapat padaanin ng mga truck. At um, salamat naman, ngayon ay nagkaroon na ng total truck ban at sana nga ay mapapatupad ito kasi hindi naman talaga kakayanin ng isang Mayor Len Faustino lang. Kailangan mayroong mga tao sa ilalim niya na nagpapa-implement at naniniguro na ang batas na ay, ay naipatutupad ng tama at naaayon. Walang palakasan, walang lagay-lagay, walang padulas. At uh, sana nga ay magsipag ang taong bayan at magmalasakit din dahil tayo-tayo rin naman na napeperwisyo sa ganitong kalagayan. Ang baha, palala ng palala, napakatagal bago humupa. At kagaya nito, kung ginagawa na nga sana ang kalsadang Bulusan, pero hindi pa rin mapaumpisahan dahil nga sa uh, maraming dahilan kung bakit nadidelay ito. Nakakaawa ang ating sitwasyon. Sus ko, Sus Mariosep. At uh, kainaman nga lang pag ganitong baha, maski papano, kung di ka maselan, at ikaw ay may kaunting kasipagan, maglagay ka lang ng screen eh, ikaw ay magkakaroon ng ulam. Ito nga at makikita nyo, ayan, pumapasok sa loob ng tricycle ang tubig baha. Ganyan po araw-araw basta ako'y pumasok. At kung tutuusin po, hindi pa yan ang malala dahil sinasabayan pa ng high tide, kaya lalong tumataas ang tubig. At uh, minsan may mga uh, tricycle o tinatawag na tikling na bumabiyahe, tinataasan na nila ang gulong ng kanilang sasakyan, tricycle o tikling o kolong-kolong. Pero dahil nga sa delikado ito, nabubuwal, natutumba. Minsan may naaksidente, uh, umiiyak yung kasama, nabukulan yung kanyang kasamahan, nabukulan sa ulo, at uh, pumutok ito. At buti na lang mabilis ang pag, uh, mabilis at maagap ang pagresponde ng rescue. Yung mga ganitong pagkakataon may na mga nasasaktan, nakakaawa, pero sana naman huwag may mamatay. Noong isang araw din, may nalunod dito sa bandang Barangay Gugo, uh, isang fifty-one years old, dahil nalunod sa tubigan, nangunguha ng kangkong o gulay para sa kanyang alagang kambing. Uh, nal- nalaglag siya sa tubig, nalampas tao at hindi pala marunong lumangoy, kaya nalunod siya. Nakakaawa naman na sa ganun lang pagkakataon ay nakitil ang kanyang buhay. Uh, pero siguro kinaloob na rin ng Panginoon. Kaya lang talagang sana kung maiiwasan at maiiwasan din lang ay bakit nga ba hindi? Dahil maski naman mahirap ang buhay, eh masarap, masarap pa rin. Masarap pa rin na mabuhay, syempre.
Alam kong mahirap ang solusyon para sa baha dahil hindi lang naman ito ipaha ng isang bayan. Kumbaga, itong tubig na to, yung iba nanggagaling sa mas matataas na lugar, kagaya sa mga kabundukan at sa mga karatig bayan. Pero dahil sa mababa ang Calumpit, Bulacan, wala kaming magagawa. Kami ang catch basin. Sa amin natatapon ng tubig mula sa itaas. Pero sana masolusyonan to. Sana hindi man ngayon, sana sa mga susunod na bukas, para sa mga susunod na henerasyon, para sa mga anak natin at mga apu-apuhan. Sana hindi nila mamana ang hirap na dinaranas natin dahil sa baha.